Nagbukas ang pelikula kasama ang dalawang matalik na kaibigan, ang uptight na si Katie, at ang promiscuous na si Sloan, na inaabangan ang kanilang paparating na out-of-town trip. Magtatrabaho sila sa isang sakahan na tinatawag na Ecofield Organic Farm sa loob ng isang buwan para magawa nila makaipon para mamili sa New York City. Sa susunod na umaga, sinundo sila ng tiyuhin ng pulis ni Katie, si Jason, at mananatili sa lugar ni Jason at ng kanyang kasintahan para sa isang gabi bago pumunta sa bukid. Habang sila ay naninirahan sa bagong lugar, iminumungkahi ni Sloan na dapat silang gumawa ng mga pekeng pangalan habang ang kanilang pananatili sa bayan. Kinabukasan, ibinaba ni Uncle Jason ang dalawa sa isang istasyon kung saan sila dadalhin bus papuntang sakahan. Dahil siya ang proteksyong pulis, sinabihan sila ni Jason na dapat silang magkaroon ng A, ligtas na salita, kung sakaling magkaproblema sila. Ang deal ay, kailangan nilang magpadala ng code word sa dulo ng bawat text. Sa madaling salita, hiniling ni Jason kay Katie na magpadala sa kanya ng ibang code word sa alpabetikong. Pagkaalis ng tiyuhin ay kailangan pang maghintay ng dalawa sa bus na nakatakdang dumating. Dumating sa humigit kumulang isang oras, at nagpasya silang maghintay sa kafe. Agad nilang nakuha ang interes ng dalawang tagabayan, at nauwi sa paghahati sa isang mesa sa kanila. Pagkatapos ay ipinakilala ng dalawang babae ang kanilang mga sarili gamit ang mga peking pangalan na ginawa nila noong isang gabi. Habang nagpapakilala ang dalawang lalaki na magkapatid na ang pangalan ay Jed at Lucas. Nag-aalok ang mga kapatid na ihatid sila sa kanilang pinagtatrabahuan, at bagaman si Katie ay sa simula nag-aatubili, binigay niya ang tahimik na pakiusap ni Sloan. Natapos ang dalawa sa pag-akyat sa asul na bol ng mga binata. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi napupunta ayon sa plano. Sinadya ni Jed na dumaan sa farm na pinagtatrabahuhan nina Katie at Sloan na ikinagulo ng dalawang babae. Ang dalawang babae ay malugod na tinanggap nina Jed at Lucas na walang kwentang ina, na nag-imbita sa kanila na magkaroon ilang tsaa bago tumungo sa bukid. Nang makapasok sila sa loob, nakatanggap si Katie ng text mula sa tiyuhin niyang pulis, at sumang-ayon sila. Ligtas na mga salita, ipinaalam niya sa kanya na ayos lang siya. Samantala, kumain ang dalawa ng pie, at uminom ng tsaa na malamang na hindi nila dapat gawin. Nagiging blur ang kanilang sight dahil lumalabas na may gamot sa kanilang mga inumin. Ang dalawa ay agad na tumakbo para sa kanilang mga buhay matapos mapagtantong may mali. Sa kasamaang palad, nawalan sila ng malay sina Jed at Lucas, at dinala sila pabalik sa loob. Sa susunod na araw, si Katie at Sloan ay nagpapanik at nakadina sa gitna ng kakahuyan.
Lumapit si Jed sa kanila at sinabi sa kanila na dito na sila titira, at binigyan sila mga pangunahing kagamitan upang mabuhay tulad ng mga damit, kama, at banyo. Pumunta kami sa susunod na eksena, kung saan nakabihis na sina Katie at Sloan, at ang amo ni Jed. Si Boris ay nagpakita at kinuha ang telepono ni Katie upang tingnan kung may nakakaalam ng kanilang kinaroroonan. Sa puntong ito, natuklasan niya na nagsinungaling sina Katie at Sloan tungkol sa kanilang mga pangalan. Pati na rin ang code word na ginamit niya sa text message. Sa wakas ay napilitang sabihin sa kanya sina Katie at Sloan na ang salitang apple ay isang salitang pangkaligtasan. Sa sandaling bumalik sa ayos ang lahat, naghahanda na sina Katie at Sloan para maligo. Na may pansamantalang pag-ulan, nang magpakita ang sheriff ng bayan habang nakalabas ang kanyang baril. Kinukonsinti ang human trafficking, at siya ay halika para halayin ang isa sa mga babae. Matapos mabusog ang masamang sheriff, binisita ni Sloan ang isang nanginginig na mukhang Katie para pakalmayin siya. Sa kabilang bayan naman ay nag-aalala na si Tito Jason, dahil sa huling text na natanggap niya mula kay Katie ay naglalaman ng parehong ligtas na salita na ginamit niya kahapon. Bumalik sa loob ng kakahuyan, sina Jed at Lucas ay tinanggap ang isa pang customer, pagkatapos ay pinili niya si Sloan at dinala siya sa loob ng trailer. Hindi nakakagulat, medyo psycho si Scruffy Guy. Bumalik sa tiyuhin ng pulis, sa wakas ay tumawag siya sa lugar ng trabaho nina Sloan at Katie, at nalaman na hindi sila pumasok kahapon sa trabaho. Kumbinsihin silang may problema, nagmamadali siyang hanapin sila. Samantala, ang araw nina Sloan at Katie ay malapit ng lumala, dahil ang susunod na customer na nagpapakita ay mas sketchier kaysa dati. Nagmamadaling tinakpan nina Jed at Lucas ang kanilang mga ulo habang papalapit ang susunod na customer. Pinili ni Big Mask Dude si Sloan at dinala siya sa loob ng trailer. Pagkaalis niya, turn na ni Katie na patahimikin ang nanginginig na Sloan. Hindi namin alam kung ano ang ginawa sa kanya ng Big Mask Dude, dahil mukhang mas na-trauma si Sloan kaysa dati. Sa susunod na eksena, narating ni Uncle Jason ang opisina ng sheriff, at nakaharap the town's perverted sheriff na nakita natin kanina. Dito natin nalaman na ang tiyuhin ay hindi lamang isang pulis, siya ay isang ahente ng F B I. Binibigkas niya ang kanyang mga alalahanin at kumbinsido na ang kanyang pamangkin ay kinidnap. Bumalik sa kakahuyan, malinaw na ipinaalam ng sheriff sa mga kidnapper ang katotohanan yon. Ang tiyuhin ni Katie ay isang ahente ng F B I, at nagsinungaling si Katie sa kanila tungkol sa ligtas na salita.
Hindi gusto ng F B I na sundutin ang kanilang negosyo sa human trafficking, ang sabi ng boss na si Boris. Jeff na patayin silang dalawa at itapon ang kanilang mga katawan. Lingid sa kanilang kaalaman, si Katie ay nakikinig sa usapan. Habang nangyayari ito, nagpasya ang tiyuhin ng F B I na bisitahin ang kafe kung saan siya huling bumaba. Katie at Sloan. Pagkatapos ay tinanong niya ang barista kung ano ang alam niya. Maginhawang, malinaw na naaalala ng barista kung anong uri ng truck sina Katie at Sloan. Naiwan kasama. Sa susunod na araw, sinabi ni Katie kay Sloan na ang mga kidnapper ay nagpaplanong patayin sila. Ilang sandali bago dumating ang mga kidnapper kasama ang makulit na lalaki. Pagkatapos ay iniwan nila ang makulit na lalaki sa likod upang bantayan sila. Sinamantala ni Katie ang pagkakataong ito para akitin siya, at sa sandaling makalapit na siya, pinunit niya ito. Lalamunan na may hubad ng ngipin. Ang dalawang babae ay nagpatuloy sa pagpapalaya sa kanilang mga tanikala. Hindi nagtagal, dumating ang sheriff sa pinangyarihan, marahil upang patayin sila. Ngunit sa paglabas niya sa kanyang sasakyan, ninakaw nina Katie at Sloan ang kanyang sasakyan. Ang dalawang babae ay nagmamaneho pabalik sa bayan, at magpatuloy sa pagbisita sa tindahan ng hardware upang mag-ayos. Ang ilang mga tunay na tae ay malapit nang bumaba ngayon. Pagkatapos ay tinanong nila ang cashier kung kilala niya si Boris, ang lalaking may asul na truck, at ang cashier. Alam niya kung saan siya nakatira. Sa kabilang panig ng bayan, ipinagpatuloy ni Tio Jason ang kanyang pagsisiyasat sa pamamagitan ng pagbisita sa bayan. Gusali ng insurance ng sasakyan ngayon. Gumawa siya ng kwento tungkol sa aksidenteng pagkakabangga sa isang asul na truck, at tinanong kung sino ang nagmamay-ari nito. Kakauwi lang ni Boss Boris. Lumalabas na sina Katie at Sloan ay nakalusot sa kanya, at naghagis ng isang bungkos ng nail spike. Bola ng tenis sa kanya, nasugatan siya ng husto. Ngayon na ang mga talahanayan ay nakabukas. Si Boris ay nagsusumamo para sa kanyang buhay, at kahit na hanggang sa pag-aalay, kanyang pera kapalit ng pagligtas sa kanyang buhay. Sa sandaling yun, huminto si Tio Jason sa harap ng bahay ni Boris. Pagbalik sa loob, sinimulan siyang tanungin nina Katie at Sloan tungkol sa pagkakakilanlan ng lalaking may A, maskara ng baboy. Nang tumanggi si Boris na ibunyag ito, kumuha sina Katie at Sloan ng pansamantalang sibat na ginawa nila, at itinulak ito bilang nasa likod, na kalaunan ay pumatay sa kanya. Nang tuluyang pumasok sa bahay si Tio Jason, lumilitaw na umalis na sina Katie at Sloan, at kinuha niya sa paningin ng isang namamatay na Boris. Pagkatapos ay narinig ni Jason ang dagandong ng mga makina ng sasakyan, at mga bagyo sa labas. Nagmamaneho sina Katie at Sloan, habang isinugod ni Uncle Jason sa ospital ang naghihingalong si Boris. Sa susunod na eksena, ipinaalam ng sheriff kay Uncle Jason na hindi nakarating si Boris. Lalong nag-aalala, nagpasya si Uncle Jason na subukang tawagan ang telepono ni Katie.
Ngunit pagkatapos, huminto sina Katie at Sloan sa harap ng isang simbahan, at nalaman namin na ang Pigmask Dude ay talagang pari ng bayan. Pinapasok siya ni Sloan sa loob ng simbahan, at humarap sa kanyang rapist. Sa tulong ni Katie, pinabagsak ng dalawang matalik na kaibigan ang bastard. Habang nagmamaneho sina Katie at Sloan, nakita namin na sila ay kontentong walang pakialam. Ngunit nang huminto sila at lumabas ng sasakyan, it turns out that Pigmask Dude, aka the priest, is chained behind the truck this whole time. Habang sila ay huling suntok, binuhusan nila siya ng gasolina. At sinusunog siya bago itaboy. Habang ang dalawang babae ay tila yumabong, si Tio Jason ay bihag na ngayon ng sheriff. Ang mas masahol pa, lumalabas na nahuli ng sheriff ang dalawang bagong kabataang babae. Sa kabutihang palad, sina Katie at Sloan ay dumating upang iligtas. Itinali nila ang sheriff, at nagpatuloy sa pagpapahirap sa kanya sa isang laro ng Russian roulette. Ang sheriff ay nagsimulang ipahayag kung gaano siya nalulungkot, nang sa wakas ay tapusin siya ni Katie sa isang suntok sa ulo. Pagkatapos, pinalaya nina Katie at Sloan ang mga babae, at sabihin sa kanila na palayain si Tio Jason. Sinubukan ni Jason na tanungin ang mga babaeng pumatay sa sheriff, ngunit hindi sila sumagot bilang pasasalamat dahil iniligtas nina Katie at Sloan ang kanilang buhay. Sumunod, bumisita sina Katie at Sloan sa bahay ng ina nina Jed at Lucas, at nagpasya na idroga siya sa parehong paraan na siya ay nagdroga sa kanila ilang araw na ang nakalipas. Itinali nila siya at dinala sa basement, kung saan nakatali at nakabusangot si Jed. Nagpapatuloy sila sa paghampas sa kanyang ulo ng mga baseball bats, habang ang ina ay napipilitang manood. Sa susunod, dinala nila siya kay Lucas, na nakatali rin sa isang upuan. Gayunpaman, sa halip na bugbugin siya hanggang mamatay, kinakalag nila siya, inabutan ng paniki, at pinagbantaan siyang bugbugin ang sarili niyang ina. Nang sabihin ni Lucas ang kanyang ayaw, binaril siya ng mga ito patay. Pagkatapos, inayos ng dalawang babae ang kanyang katawan, para mukhang nagpakamatay siya. Ito ay nagsiwalat na plano nilang ipin ang lahat ng mga pagpatay sa kanya. Desperado, inalok ng ina ang pera kapalit ng pagligtas sa kanyang buhay. Ngunit sa halip na iligtas siya, kinuha ni Katie ang lawnmower. At brutal na pinapatay siya nito. Sa susunod na eksena, pumunta si Tio Jason sa bahay ni Katie para sunduin siya at si Sloan. Mukhang ilang oras na ang lumipas. Ibinaba sina Katie at Sloan sa airport, at tuwang-tuwang tumungo sa New York City.